Alam mo ba na as early as fifteen ninety-three ay meron ng translation ng passages ng Bible na nasa wikang Pilipino, sa wikang Tagalog. Ito ay kasama sa pinakaunang libro na pinablish sa Pilipinas actually, yung Doctrina Christiana, na may laman na dalawang passages ng Bible. Yung tinatawag nating Lord's Prayer o yung Ama Namin at yung Sampung Utos. Ito ay nakasulat sa wikang Tagalog, pero yung script na ginamit dito ay yung indigenous Filipino script. At napakahalaga nitong malaman dahil yung mga dinadasal natin na Lord's Prayer, Ama Namin, at yung minememorize natin na Sampung Utos ay actually unang nakita natin ito sa translation sa Doctrina Christiana na ginawa ng isang Franciscan priest na si Father Juan de Plasencia. At ito ay magandang paalala na napakaaga ng kasaysayan ng Bible translation dito sa Pilipinas. Grabe ano? fifteen ninety-three. At hindi pa kinikilalang isang bansa ang Pilipinas noon, eh meron ng translation ng portions ng scripture sa ating bansa. Nalaman ko na meron daw isang translation ng Bible sa Pilipinas na pinakauna, mga bandang seventeenth century. At ito ay sa wikang Bicolano. Ito ay nakasulat sa isang memoirs o alaala ng isang pare. Unfortunately, wala akong makitang physical evidence pa patungkol sa translation na ito. Pero meron ding sinabi na by eighteenth century, merong isang gospel, yung Gospel of John, na naka-translate sa wikang Hiligaynon o Ilonggo. Pero unfortunately, wala pa rin kaming makitang physical evidence nito. Meron lang tayong testimonial evidence. Pero by eighteen seventy-three, merong isang translation ng Gospel of Luke na nagawa na sa wikang Pangasinan. Ito yung wika na sinasalita sa malawak na area ng Pangasinan on the eve of the twentieth century. At ito ay na-publish officially eighteen eighty-seven. Ito ay pinablish ng British and Foreign Bible Society. Ang layo, ano? Kasi at the time, ang British and Foreign Bible Society ang pinakamalawak na translator at publisher ng mga Biblia sa buong mundo. At ang Pilipinas ay isa sa mga binigyan nila ng atensyon kung saan magkakaroon ng translation. So pagkatapos ng Pangasinan Gospel of Luke, iba pang mga Books ng New Testament na i-translate din sa wikang Pangasinan. Pero maliban lang sa Book of Revelation, pero ang na-publish lang ng British and Foreign Bible Society ay yung apat na Gospels at yung Book of Acts sa Pangasinan. At yan ang pinakaunang translation natin ng buong libro o kaya ay corpus ng mga libro sa wikang Filipino. Pinublish naman ng American Bible Society at ng British and Foreign Bible Society ang New Testament sa wikang Tagalog noong nineteen oh two or nineteen oh three. Two years later, nineteen oh five, nabuo ang pinakaunang translation ng Biblia sa wikang Filipino, ang Tagalog ang Biblia. At sa buong Southeast Asia, ito ang pinakaunang full Bible na nagkaroon sa wikang vernacular o sa wikang Filipino. At nakakatuwa dahil ito ay bunga ng pagtutulungan ng iba't ibang mga sektor ng gobyerno at gayon din ng bawat Katagalugan during that time. Ang sumunod na wika na nakatanggap ng full Bible translation ay ang wikang Ilocano, yung Ti-Biblia. Yun ay nineteen oh nine. At pagkatapos nito, dalawang taon matapos ang Ilocano Ti-Biblia, sumunod naman yung New Testament na Ibanag noong nineteen eleven. At nineteen twelve, another full Bible ang na-publish ng Bible Society, yung Hiligaynon. Ito ay nasundan ng translation ng Bicolano Bible noong nineteen fourteen. A year later, nineteen fifteen, naipublish naman yung full Bible ng Pangasinan language. So, nineteen seventeen, pinublish din ng Bible Society ang Pampango ang Biblia o Ing Biblia. At uh, two years later, naipublish din ng Bible Society ang Cebuano ang Biblia. Ang pinakahuling full Bible sa major languages sa Pilipinas na na-publish ay yung nineteen thirty-seven na Waray Bible o yung tinatawag nating Samareño Bible. At pagkatapos nito, nagkaroon siyempre ng gera. Pero pagkatapos ng gera, alam nyo ba na lalong tumindi yung translation effort ng Bible Society at sa matinding pakikipagtulungan ng mga simbahan. Iba't ibang simbahan ay nagsama-sama para ang mga Pilipino na nakaranas ng maraming paghihirap nung gera at Nakaranas ng sobrang kawalan ng pag-asa ay magkaroon ng pag-asa mula sa salita ng Diyos. At yan ang nagbunga sa mas marami pang translations sa Pilipinas na hanggang ngayon ay tinatamasa ng maraming mga Pilipino. Dahil mahalaga na ma-encounter ng bawat Pilipino, bata ka man o may edad, mahalaga na ang salita ng Diyos ay nababasa natin sa wika na naiintindihan natin, yung wika ng ating mga puso. Yung unang dalawang nag-translate ng uh, portions ng Bible sa Filipino ay mga banyaga. Yung isa ay Franciscanong pare at yung isa ay uh, Dominican na pare. Pero may mga Pilipino din na gumawa ng mga unang translation sa wikang Tagalog, wikang Ilocano at wikang Bicolano. Yung sa Tagalog, ang pinakaunang naging translator dyan ay si Poblete. At si Pascual Poblete ay isang Tagalog poet. Marami siyang mga naisulat na tula. Kaya lang, si Poblete ay makabayan. Mahal na mahal niya ang Pilipinas. Grabe. Kaya meron siyang mga ilang tula na may patama. At alam nyo naman nun, no? May konting satire, patama sa gobyernong Kastila. Medyo naramdaman ito ng mga Kastila at ang ginawa sa kanya ay kinulong siya. Isa pang translator, ito naman ay isang Ilocano at siya ay isang labor leader. At dahil labor leader, ang kapakanan ng mga manggagawa ang gusto niyang isulong. Pero dahil siya ay katulad ni Pascual Poblete na mahal na mahal niya ang Pilipinas, meron siyang mga nasagasa ang Kastilang mga pinuno ng bayan at siya ay kinulong din. At meron pang isang Bicolano na isang abogado na napasama naman sa translation din ng Bicol. Alam nyo, ang common sa tatlong mga Filipinong ito, silang lahat ay mga nakulong. Sa mata ng mga Kastila, sila ay mga kriminal dahil sila ay lumabag sa batas ng mga Kastila. Pero alam nyo, bagamat mga nakakulong sila, hindi naging sagabal ito para hindi sila makatulong sa bayan. Habang sila ay nakakulong sa teritoryo ng Espanya sa ibang bansa, sila ay kinontak ng British and Foreign Bible Society para mag-translate sa Bicolano, sa Ilocano at sa Tagalog. At alam ninyo, sa halos anim na buwan, na-translate nila ang uh, Gospels and Book of Acts dahil andudong kasi yung puso nila. Nakita nila na merong isang paraan para magising yung pagmamahal ng bawat Pilipino sa ating bansa. At yun ay yung salita ng Diyos. Kapag naintindihan nila, nabasa nila yung salita ng Diyos sa wika, yung heart languages nila. At yun nga nangyari. Kaya noong eighteen eighty-nine, may isang grupo ng mga Espanyol na May layuning mag-distribute ng Biblia, ay andudun yung puso nitong tatlong Pilipino na ito na balang araw ma-distribute din ang mga translations na ginawa nila. And that happened ten years later, nung matapos ang labanan ng Espanya at ng Amerika, at yun ang naging paraan para yung ginawa ng tatlong Pilipinong ito ay ma-distribute at maumpisan pa yung ibang mga translations natin dito sa Pilipinas. Merong translator na isang uh, sakristan, may translator na isang uh, tumutulong sa gawain sa simbahan, may isang translator na lawmaker at translator siya sa wikang Tagalog. Meron ding naging obispo ng kanilang simbahan at marami ding mga translator na ordinaryong Pilipino lang. Ano ang point? Ang point ay ang bawat Pilipino ay pwedeng gamitin ng Diyos para ang salita niya ay lumaganap at maintindihan ng bawat Pilipino na nagmamahal sa bayan at higit sa lahat, nagmamahal sa Diyos.